Hello mga bata! Ako nga pala si Ate Tin. Ate Tin ang pangalan ko. Ano nga ulit ang aking pangalan? Very good! Ngayon, bago ko sisimulan ang aking kwento, may itatanong ako sa inyo. Meron ba kayong mga kaibigan? Very good! Kung mayroon, tinutulungan ba kayo? Very good! So, ngayon, ang ating kwento ay pinamagatang Ang Tagabantay ng Kagubatan na isinulat ni Kenji Barrios, Adrian Bustos, Glady Rose Langan, at iginuhit ni Girlie Escarlan at ng iba pa. Pero bago natin sisimulan ang ating kwento, nais ko munang ipakilala sa inyo ang mga tauhan sa kwentong ito. Si Leon na matulungin at may tatlo siyang kaibigan. Ang kanyang mga kaibigan na si Conejo, si Lobo, si Unggoy at ng iba pa. Ngayon, sisimulan na natin ang ating kwento. Noong unang panahon, sa isang tahimik at mapayapang kagubatan, ay may nakatirang mabait at matulungin na leon. Kahit sino basta't nangangailangan ay kanyang tinutulungan. Isang araw, naisipan ni Leon na maglakad-lakad at mamas- mamasyal sa kagubatan. At sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad, isang humihingal na kuneho ang lumapit sa kanya at ito'y humingi ng tulong. Ani ni Kuneho, "Tulong, Ginoong Leon! Tulungan niyo po ako! Ang aking kapatid po ay nahulog sa butas." At sabi naman ni Leon, "Saan? Tara, tulungan natin." At pinuntahan nga nila ang butas kung saan naroon ang kapatid ni Kuneho at agad naman itong tinulungan ni Leon na makaahon sa butas. At nang makaahon sa butas, ang sabi ng dalawang kuneho, "Salamat po, Ginoong Leon." At ang sagot naman ni Leon, "Walang anuman. O sige na, umuwi na kayo at maggagabi na. At baka hinahanap na kayo sa inyo." At naglakad-lakad na naman si Leon at nakita niya si Unggoy. Ang tanong niya, anong nangyari? At ang saad naman ni Unggoy, "Leon, tulungan mo kami. Nanggugulo na naman si Lobo sa ating mga kaibigan." Kinaumagahan, habang natutulog si Leon sa kanyang kuweba ng mahimbing, nakarinig siya ng sigawan sa labas.
At pinuntahan ni Leon ang kanyang mga kaibigan at nadatnan niya na naroon si Lobo at tinatakot ang at sa galit ni Leon, umungol siya ng napakalakas. Roar! Nagulat at natatakot naman ang lobo kaya umalis na rin ito. Nahihiya man si Lobo na humingi ng tulong kay Leon, ngunit wala na siyang pagpipilian dahil gutom na gutom na ito. Ani ni Lobo, "Leon, maaari ko bang makahingi ng makakain?" At ang sagot naman ni Leon, "Halika't tumuloy ka." At pinatuloy ni Leon si Lobo sa kanyang kuweba at hin- hinandaan ng iba't ibang masasarap na pagkain. Nang siya ay makaalis, nakonsensya naman si Lobo sa kanyang masamang ginawa at humingi ng tawad dito. Sabi ni Lobo, "Patawad sa lahat ng aking nagawa at sa mga kaibigan mo." At ang sagot naman ni Leon, "Okay lang, basta't wag mo nang uulitin at masama iyon. Halika't samahan kita sa kanila." At sinabi naman ni Kuneho sa lahat ng nakikita niya at kung paano pinatuloy ni Leon si Lobo at ipinaghanda ng makakain. At sina- sinabi rin niya na pinapatawad na ito ni Leon at nagsisisi na ito sa kanyang mga nagawa. At nang makarating na si Leon at si Lobo sa kinaroroonan ng kanilang mga kaibigan at humingi nga ito ng tawad si Lobo sa kanila. Ani ni Lobo, "Patawarin niyo sana ako sa aking mga nagawang kasalanan. Pangako, hindi na iyon mauulit pa." Nangako si Lobo na hindi niya na uulitin ang kanyang mga nagawang kasalanan at nakita naman ito ng mga kapwa na totoong nagsisisi siya kaya kinaibigan nila ito at pinatawad. At simula noon, naging payapa na ang kagubatan. At ito ang wakas ng aking kwento. At ang moral lesson ng aking kwento ay maging bukas sa nangangailangan ng tulong at maging mabait sa kapwa. Yan ang ang aking kwento. Maraming salamat. Bye!